If you are planning to go to Las Casas sa Bagac, Bataan pero di mo alam kung papaano, I got you dahil ituturo ko sa inyo ang aming DIY na commute going to Las Casas in this video. Pumunta kami sa bus station sa Genesis Cubao around 9 a.m. We were unlucky dahil kakaalis lang ng bus kaya 11 a.m. na ang next trip papuntang Bataan. Mayroon ding direct na bus from Cubao to Balanga bus station. Para sa akin, that is the better choice para di hassle sa pag-transfer. 291 pesos per person ang bayad sa bus and 3 to 4 hours ang biyahe, depende pa sa traffic. Dumating kami ng Balanga quarter to 2 p.m. I suggest kung first timer kayo, sabihan ninyo ang konduktor na pupunta kayong Las Casas para they can drop you off sa tamang babaan. They advised us na bumaba na sa harap ng Jollibee and tawid sa overpass para makasakay ng tricycle going to the Balanga Terminal. 50 pesos ang pamasahe sa tricycle per person. Kinontrata na namin na umalis na kaagad dahil sobrang init din talaga at kulang na kami sa oras. There are some tricycle na mag-offer na dalhin kayo sa Las Casas mismo, but I don't recommend it. What I recommend is this e-shuttle papuntang Bagac kasi mas magiging komportable kayo sa inyong travel plus 70 pesos lang ang singil nila and it will take you 45 minutes lang. Kumpara sa 500 pesos or more na singil ng tricycle per person and lampas isang oras ang magiging biyahe pagsakay ng tricycle. On the way to Bagac, pwede mo ring sabihan ng driver na sa Las Casas ang punta ninyo para again, they will drop you off sa right place. Bumaba kami sa harap ng Petron Station o bandang 7-Eleven. Tumawid lang kami para sa tricycle and 100 pesos ang pakyaw namin. This is good for two persons pero less than 5 minutes lang ang travel. And from here, tanaw na namin ang Las Casas. Saktong 3 p.m. kami dumating sa Las Casas and we don't have enough time pero at least hindi na ganon kainit. Sinimulan na kaagad namin ang tour sa loob at may jeepney that will take you to your destination. Dahil wala kaming masyadong time, we decided na kontratahin ang tricycle to take us back to Balanga. Ginabi kami dahil gusto naming makita ang cultural show, kaya kung sakaling magiging alanganin kayo sa travel, you can book a room sa Las Casas, sa kanilang website or sa Klook app. You may use my code to get discount sa inyong pag-check out. Tandaan na ang last trip from Bagac to Balanga for e-shuttle is around 5:30 to 6 p.m. Nakinig din kami sa sinabi nila na hanggang 10 p.m. daw ang last trip ng bus going to Cubao. Umalis kami ng Las Casas around 7:30 p.m. at kumontrata kami ng sasakyan. 1,500 pesos ang singil nila sa amin. Apat na kami and dumating kami ng Balanga Terminal around 8:30 p.m. And guess what? Wala nang bus. We decided to stay the night for few hours and kumuha kami ng transient room para naman makapagpahinga. We paid 470 pesos for 4 hours and ito na nga kami at 1:30 a.m. naglalakad going to the bus terminal. Saktong may bus na rin dahil 2 a.m. ang kanilang first trip. More or less nasa 1,000 pesos ang magagastos ninyo sa commute papuntang Las Casas, but this is back and forth na. And if you commute, make sure na pumunta ng maaga, as early as 8 a.m. bukas na sila. I also suggest that you rent your vehicle going there para hindi hassle and stress dahil wala kayong hinahabol na oras. Some of you might say nakakapagod ang ginawa namin or pinagod lang namin ang aming mga sarili sa pagpunta sa Las Casas. But I tell you, minsan sa ating buhay, may mga bagay na talagang mapapagod ka, kukwestiyonin mo ang desisyon mo kung tama ba ito. But our decision na pumunta ng Las Casas kahit nakakapagod ay super worth it.